Bagay! Pagkain! Oo! Oh! Nandito ngayon! Oo! Oh! Asian food! Oo! Oh! Oh, may sauce! Wala! Tuyo! Ch chicken! Hindi! Hindi! Gulay! Hindi! Pansin! Hindi! Oh, sauce no? Matagal Deep fried! Oo! Basta, be. Chicken, be. Baboy, be. Tuto, tuto, tuto. Be, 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 be. Sa'yo di ba? Sisig! Ano ba ito? Ano ba ito? Ano ba ito? Ano ba ito? Kailang time na? Time na? 10 seconds. Category! May gulay? Wala! Say how many seconds left? It's over. Yeah. Oh, it's over? Ice cream! Okay. Malamig, hey. hey.